Kausapin na natin isang transport group. Gusto ko lang, uh, <clears throat> excuse me, um, gusto ko lang uh, alamin at saka malaman uh, kung paano ba ang uh, proseso nitong Pantawid Pasada na pondo. Ay, ito ba ipupunta sa mga card-card nila? Tapos ipipresent na lang ba ito sa mga gasoline stations? One time, big time ba yan? Magkano ba yan? Kanino ba napupunta yan? Sa driver ba yan o sa mismong operator at kailan? Kasi bukas na. Di ba? Bukas na yung uh, grabing taas ng uh, produktong petrolyo. Nasa linya po natin ang uh, presidente po ng Pasang Masda, si Ka Obet Martin. Yan, uh, sukin na natin. Ka Obet, magandang magandang araw po.
Ay, magandang umaga, Dennis, at sa ating mga nakikinig sa D W I Z.
Opo.
Pero palagay ko, ang umaga natin ay maganda, pero bukas <laughs> hindi magiging maganda.
Oo. Oo nga. Okay, Ka Obet, uh, tanong ko lang, ma- magkano ba yung, uh, yung fuel subsidy na ibibigay po ng gobyerno? Bu- bukas po yata ito mag-i-start.
Well, uh, doon sa ba nakaraan nating mga fuel subsidy, ang mga binibigay sa uh, uh, traditional jeepney six five.
Opo.
Sa modern jeep ay ten thousand.
six thousand five hundred, okay. Pakiulit po, pakiulit. Nawala po kayo. six thousand.
Tawag ako para mamaya. Hello.
Opo, uh, pakiulit lang po, pakiulit.
Ganon. At uh, ang, if I'm not mistaken, sa traditional, I think six thousand five hundred.
Uh, Ka Obet. Okay.
Sa modern jeepney is ten thousand.
Ah, modern jeepney. Oo.
So, last uh, Friday nga, ano kami ni Mister Boy Vargas, presidente ng ALPDAP, kay Usec Mon Reyes.
Mm-mm. Mm-mm.
It's, it so happened, hindi namin na-hit si Secretary Vince at uh, busy-busy yata dyan sa airport.
Opo.
Eh, napag-usapan na namin yung fuel subsidy na yung, ang halaga niya na nasa two point five billion eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, yun yung uh, inaasahan namin na pantakip dito sa biglaang pagtaas. Sapagkat, uh, alam mo, Dennis, uh, una sa D C, D C W, D W I C, wala namang paghuhugutan ng ating mga driver at operator, kundi yung magtaas ng pamasahe na ako talagang ayaw ko to pero naapekto ng ating mga mananakay.
Opo. Opo. Oo. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Subalit dito sa nangyayaring ito, last week, two, almost two pesos. So, i-grant, babalik lang ako, mabago ako ng usapan.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yan eh, hopefully this week, i-grant na yung one peso provision increase na fixed na one peso, wala na yung succeeding kilometer. So, ako'y nagpasalamat kay Chairman Jojo Guadiz.
Ma- matutuloy pa ba yon, Ka Obet? Oo.
Ha?
Matutuloy pa ho ba yung uh, one peso increase na yon? Uh, kasabay ho itong uh, kasabay ho nitong uh, fuel subsidy ng gobyerno?
Yes. Yes, yes. Baka sa Wednesday, o middle of the day na napag-usapan namin sapagkat yan na nga yung, alam mo, ang pantakip lang doon yung sa dalawang piso eh.
Oo. Oo.
Hindi namin inaasahang meron pala ngayong uh, panibagong pagtaas bukas.
Ka Obet, uh, may, na, may nabasa ho akong article kanina as per uh, spokesperson Mon Ilagan, hindi hindi na ho yata matutuloy, malabo na daw po.
Alin?
Yung uh, provisional increase po, yung, yung increase ng uh, pasahe.
Ay, hindi ko lang po malaman.
Opo.
Kanya that's why I'm calling Chairman uh, Guadiz ngayon.
Opo. Opo.
Eto nga, after your interview, pabihis na ako, papasalan ko siya sa L T F R B personal.
Opo. Opo, opo. Ang alam ko nga po, si uh, Chairman Guadiz po ang nag-announce na tungkol doon sa dagdag pasahe na yon. Pero as per uh, D O T R spokesperson uh, uh, Mon Ilagan, mukhang malabo na daw po yung uh, increase na yon dahil dito sa fuel subsidy na bibigay po ng gobyerno.
Tama po.
R- uh, reaction niyo po?
Titingnan ko rin po. I will try to contact uh, spokesperson Mon Ilagan regarding his statement.
Mm, mm, mm. Opo.
Pero hindi ho kasi namin napag-usapan nung nakaraang Biyernes yan when we were at the O T R with Mister Boy Vargas.
Kapag po, kapag po Ka Obet na hindi natuloy yung uh, increase ng one peso or two pesos, pa, pa, ano ho ang magiging reaksyon po ninyo dito?
Well, medyo mabibigyan nun talaga ang ating mga tsuper.
Mm.
Then, hindi pa rin ako nawawalan, kaibigan Dennis, ng pagkakataon maipag-usap para dyan sa piso na yan.
Mm-mm. Pag-asa. Mm-mm.
Kung iyan naman hindi matutuloy, hindi rin ako na-advise pa ni Chairman, pero I have to clarify it within the day.
Oo. Mm-mm. Oo.
At kung hindi naman, eh, titingnan namin kung ano pang mga gawain ng plano ang magagawa namin to protect the interest of our uh, drivers.
Opo. Opo, pakisabihan po kami, Ka Obet, kung uh, ito po'y matutuloy o hindi matutuloy.
Sa wala pong problema, kaibigan Dennis.
Opo, okay. Balikan po natin itong fuel subsidy. Itong six five po na ibibigay sa traditional jeepney, ito po ba'y diretso agad sa operator o uh, operator driver ng six thousand five hundred o yung, yung pinag-usapan natin before na every liter doon lang bibigyan ng, uh, uh, ng uh, discount?
Tama po yan. Kasi yan po ay through card.
Opo.
Sapagkat ang pondo manggagaling sa Land Bank, magbibigay card ang mga uh, operator, yan ay intended para sa driver.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kasi meron ng mga plate number yan koresponde yung mga card na yan. At dapat ang operator ay ibigay sa driver ang kanilang card sapagkat sila ang nagbabayad ng krudo na kinukonsumo nila.
Yun. Yun.
Ang operator is just waiting for the boundary of the day.
Oh, yun. Mm-mm, mm-mm.
So wala ho siyang um, nakabatas ho kasi yan.
Mm-mm.
Dahil kaibigan Dennis, ang operator kasi ang may record, kaya doon pinapangalan sa kanila ang card, subalit, yan ang dapat ibigay sa driver.
Oo. Oo, oo. Yun ho bang uh, listahan ng uh, L T F R B, uh, Ka Obet, yun po ba'y listahan ng uh, operator, operator slash driver?
Or kung uh, operator po. Wala po doon yun sa driver.
Operator, si diretso yan.
Kasi nga, ang sistema naman namin sa P U J, Umaalis ang driver, hindi mo alam.
Opo. Opo.
Kanya nakapangalan po sa operator.
Mm-mm, mm-mm.
And the drivers do not have the record sa L T F R B.
Yun. Tapos yung listahan po na pinag-usapan natin before, ito po ba yung na-update na?
Ganun po yun.
Uh, listahan po ng L T F R B?
Well, uh, yun po yung isang tinalakay namin na kailangan may update ang L T F R B kasi ang mangyayari dyan, kasi ganito yan, ha, kaibigan Dennis, para po sa mga naikinig na operator at driver at sa mga commuters.
Opo. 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 Yan. Mm.
Halimbawa yung two point five dadalhin sa L T F R B.
Mm-mm.
Ang L T F R B dadalhin sa Land Bank yan.
Mm-mm.
So, ang Land Bank naman, magwiwi, uh, through card. Yan ho kasi sa mga gasoline station accredited, ano yung plate number, at ano, ibibigay ng driver ng card, o kargahan mo ako ng ten liters today or twenty liters, ibabawas po doon sa card nila yon.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Ganun po yon.
Yun. Oo, yung six thousand five hundred na yon na uh, Kaobet, mga ilan, ilang linggo ho ba ito? Aabot ba ng isang buwan ito?
Siguro kung uh, ang consumption a day ng isang mixing route ay naabot na isang libo, eh di matagal-tagal din ho nilang gagamitin yan.
Mm. Mm-mm.
Mga two months yan. Kung mga two thousand, eh sandali lang po yan.
Ah, two months din. Oh. Oh. Oo, oo, oo.
Oo, mga dalawang tatlong linggo lang yan.
Yung ganon din yung konsumo ng opo, opo.
Ganun po, hanggang isang buwan.
Ganon din yung konsumo ng uh, ng uh, mga e-jeep, uh, yung yung modern jeepney.
Ah, dahil ang karamihan naman po dyan, may diesel fed pa rin yan. Halos, halos pareha lang. Oo, kung makatipid man, konting-konti lang.
Ayun. So mahaba-haba rin pala no ng uh, makaka magagamit.
Opo.
Pero po uh, sabihin natin after a week ay nagbago yung yung uh, presyohan at bumalik sa dati, bumaba ng limang piso.
Siguro, yung,
Uh, magagamit nyo pa rin. Nasa inyo na yung pondo eh.
magagamit pa rin po yung fuel subsidy. Pero yung pong pamasahe, hindi namin pwedeng itaas.
Ayun.
Kanya nga po, kaibigan Dennis, naghihintay ho tayo ng announcement ng uh, uh, Department of Energy.
Opo, opo. Opo, opo.
Parang next week, mukhang tataas na naman ito eh.
Oo, palagay ko nga kasi tuloy-tuloy eh.
Eh, every Tuesday ang taas eh.
Oo.
Kanya lagi tayo nakatainga sa balita para malaman kung magkano pa yung increase by next week.
Oo.
At uh, ang dahilan nila, yung pong gera ng Iran at ng U S at ng Israel.
Oo. Iyan. At saka pinag-uusapan po natin na uh, opo.
Lagi po silang merong balidong, balidong uh, katwiran.
Rason. Oo, oo. Ah, uh, Kaobet, ito pong uh, fuel subsidy na pinag-uusapan natin, patawid pasada, ito po yung nationwide, no?
Nationwide po yan. Pati ho tricycle kasama dyan.
Iyon.
Pati yung mga T N B S, bus, kasama po dyan yan.
Ah, uh, Kaobet, hindi, hindi ho yata kasama yung tricycle. Ang tricycle po yata ay uh, L G U.
Opo, pero nung pong nakaraan yan, isinasama na po yan, ang budget po, pinapadaan yata nila sa local government.
Pero kasama sa pondo. Oo. Oo, oo.
Since local government ang may control nito, sila naman po ang nagbibigay dyan.
Na L G U, oo.
Through their, through bank din po ata yan.
Oo.
I don't know to, through card din siguro yan.
Oo. Oh, pero marabo pa yata yung pag-uusap na yan. Puntahan po na natin. Paano po ito? Uh, lahat po ba ng gasoline stations uh, pwede hong humingi ng discount, uh, Kaobet?
Meron, Meron po kasi mga accredited uh, gas station. Makikita po natin, meron naman silang tarpaulin doon sa labas, accredited ng uh, uh, for, uh, for Pasada card.
Okay, okay. Oo.
Sa Pasada card kasi tao dyan para makita natin.
Opo, opo. Oo. Oo. Yung listahan po na yon ay naka, sa inyo po nakapaskil as a grupo. Uh, pero sa website po ba makikita yon ng isang pangkaraniwan na jeepney driver?
Ay palagay ko po, makikita sa website dyan, who among uh, the, the gasoline station are accredited ng ating D O T R o ng Land.
Yun. Okay, last question ko, uh, Ka Obet, bago ko kayo pakawala dahil kakausapin niyo pa yata si Chairman.
Ganun po.
Yun hong si pinag-uusapan natin na one peso at two peso increase, ito po yung final nyo na petition, not this year at saka last year.
Yes, sir.
Uh, Ka Obet, tama?
Tama po yan. We filed this, that petition last three years ago sa limang piso nga po yan.
Opo. Oo, oo.
Pero ang na-approve na sa atin ay dalawang piso, isang uh, regular na piso, isang provisional increase na one peso. So out of that uh, petition, doon din po namin ginamit yung one peso na provisional increase for this uh, increase na ginawa po nila ng ating mga provider.
Oo. Mm. So aside from the final nyo po na petition two, two to three years ago, wala pa ho kayong pinafile na bago?
Wala po, yun din po yung aming uh, basis ng uh, pagkipag-ugnayan sa L T F R B. At uh, nagkaintindihan na po kami doon nila Chairman Jojo Guadiz.
Yun. Okay, uh, uh, iintrigahin lang kita ng konti, Ka Obet, ha? Pagbigyan mo na ako ha.
Yes, sir.
Uh, pagka hindi binigay yung one peso to two peso increase na pinag-uusapan natin ngayon, paano mangyayari? Mag-i-strike ba kayo?
Eh, mag-uusap po kami ng grupo kung paano the best thing for us to do.
<laughs> Ayun, mag-uusap. <laughs> Ah, ah, ah.
Kasi we have also to protect the interests of our members, especially now that the prices are going up.
Tama. Mm.
Eh, paano, sabi ko nga, una na ang uh, D W I C, ang istasyon, makikiusap na ho ako at pangunawa sa ating mga commuters, sa mamamayan ng sambayanan, na pumapatnubay po ng mga jeepneys na mag-unawaan po tayo, talagang hindi po namin kaya.
Mm. Iyon. Okay, Ka Obet, maraming maraming salamat sa oras na binigay ninyo sa D W I Z. Maraming salamat po.
Thank you so much sa, sa D W I C, sa mga nakikinig po, kaibigan Dennis, isang magandang umaga po sa ating lahat.
Pasang Masda President si Ka Obet Martin.
Ronda Pilipinas.
Iyon.